Mga kabags, so for today's video mga kabags, ay may nadaanan ako doon sa may flood control na ano, sanga ng dragon fruit. Pinitik ko ito mga kabags ha. Wala kasi may-ari kaya pinitik ko siya. Kumuha lang mo konti. So, itatanim natin ito mga kabags dito sa paso ha. Mamimitik na naman akong lupa. Pero nung pitikin kong lupa mga kabags ay may titulo ha. Antay-antay kayo. Dito ko nakakuha ng lupa oh. Ihalo ko doon sa long soil na nabili ko. Yan. Taba kasing bayabas dito guys. Ibig sabihin maganda yung lupa. Oh! Tanim akong dragon fruit. Tatanim akong dragon fruit.
Saan galing?
Ninakaw ko doon sa kanto. Yan oh.
Ninakaw mo lang?
Oh, walang may-ari.
Pantayin mo ha.
Ano?
Pantayin mo ang lupa dyan.
Kaunti lang naman. Huwag kang maingay kay baka di tumubo yon. Yan guys oh. Lupa na yan. Tapos nakabili akong paso. Halagang 150. Rubberized daw yun. Magandang klase. Parang di kayo naniwala sa akin ha. Dali. So ito mga kabags oh. Yan, ipakita mo. Long soil. Tapos ito yung lupa na ano ko kanina doon kinuha. Ipaghalo natin mga kabags. Yan o, kita nyo long soil no? Para may ipa na rin siya. Paghalo natin dito. Para maganda. Yan. Long soil. Tapos itong lupa. Kanya natin lupa mga kabags yan. Para maganda. Tapos itong ipa, 40 pesos din oh. Para maganda yung kinalabasan ng ano. Halo natin. Pinos mo muna.
Yan.
Yan guys, i-mix lang natin mga kabags ganyan, no? So ngayon, ilalagay na natin dito. Pero bago ano itong butas na to? Tanggalin muna natin yung butas.
Ay, natatanggal.
Post mo na.
Yan.
Tatanggalin talaga to? O hindi?
Tanggalin mo na.
No?
Sige.
Yan, ganyan. Para may tagusan yung tubig mga kabags. Pero dalawa lang bubuksan natin. Video naman itong pusa oh. Nakikisangyaw din oh. So yung mga kabags, lagyan na natin itong pusa. Ay pusa, ba't ikaw nalagay ko? Yung lupa guys, yan oh. Tama anak. Yan guys oh. Sawsaw nyo sa itlog mga kabags, ganyan oh. Yan. Tsaka itanim dito. Isa ganun din mga kabags. Tapos, yan, ganyan. Okay, guys. Tukan mo naman. So, yan. Tsaka to. Ngayon guys, lalagyan natin ng konting tubig mga kabags. Diligan natin yan. Yan. Alright. So sana may natutunan kayo sa aking maikling tutorial about pagtatanim ng dragon fruit. Ha? So abangan nyo mga kabags pag tumubo na yan. Okay na. Ako guys, oh. <laughs> Yan oh. <laughs> Ito guys, long soil tapos yung bunot ng nyog. May nabili ako. 40 yung bunot ng nyog na pino. Tapos long soil 90. Tapos 150 yung paso. Tapos yung dragon fruit na sanga, nadaanan ko lang sa gilid ng kalsada. Pumitas ako konti lang mga kabags. Yan o.
Okay na siguro itong mga kabags. Dagdagan ko na lang pag lumaki na siya. Sabihin magandang lupa dito kasi may ano, mga bulate. So yun guys, hanggang dito na lang muna. Abang-abangan nyo sa bahay mamaya. Ihalo ko sila. So ito mga kabags, oh. Yan, ipakita mo. Long soil. Tapos ito yung lupa na ano ko kanina doon kinuha. Ipaghalo natin mga kabags. Yan o, kita nyo long soil, no? Para may ipa na rin siya. Paghalo natin dito. Para maganda. Yan. Long soil. Tapos itong lupa. Kanya natin lupa mga kabags yan. Para maganda. Tapos itong ipa, 40 pesos din oh. Para maganda yung kinalabasan ng ano. Halo natin. Pinos mo muna.
Yan.
Yan guys, i-mix lang natin mga kabags ganyan, no. So ngayon, ilalagay na natin dito. Pero bago ano itong butas na to? Tanggalin muna natin yung butas.
Ay, natatanggal.
Post mo na.
Yan.
Tatanggalin talaga to? O hindi?
Tanggalin mo na.
No?
Sige.
Yan, ganyan. Para may tagusan yung tubig mga kabags. Pero dalawa lang bubuksan natin. Video naman itong pusa, oh. Nakikisangyaw din, oh. So yung mga kabags, lagyan na natin itong pusa. Ay pusa, ba't ikaw nalagay ko? Yung lupa guys, yan oh. Tama anak. Yan guys, oh. Sawsaw nyo sa itlog mga kabags, ganyan, oh. Yan. Tsaka mo itanim dito.
Isa ganun din mga kabags. Tapos, yan, ganyan. Okay, guys. Tukan mo naman. So, yan, ito. Ngayon guys, lalagyan natin ng konting tubig mga kabags. Diligan natin yan. Yan. Alright, so sana may natutunan kayo sa aking maikling tutorial about pagtatanim ng dragon fruit, ha? So abangan nyo mga kabags pag tumubo na yan. Okay na. Guys, may dadagdag akong ano ah. Kailangan lagyan nyo ng carabao grass para malalaman na siya ang magmamando dyan kung saan kailangan niya ng tumubo. Mamanduhan niya yung dragon fruit mga kabags na kailangan mo nang tumubo kasi sayang naman yung effort ni Daddy. Diba guys? Pag yan tumubo na yung ano, carabao grass, ibig sabihin may possible na siya na mag-grow. Thank you for watching guys. Bye-bye. Sana may ingat kayo.